Naglabas ng reaksyon ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz sa isinampang demanda ng aktres na si Bea Alonzo laban sa kanila ng beteranang kolumnista na si Cristy Fermin. Nitong Huwebes, Mayo 2, nagtungo si Bea sa Quezon City Prosecutor's Office para maghain ng tatlong magkakahiwalay na kasong cyber libel laban kina Ogie, Cristy Fermin, mga co-host sa kani-kanilang online program, at isang hindi pinangalanan na individual na nagpanggap na tagapagsalita ni Bea at malapit raw sa aktres. Nakapaloob sa reklamo ni Bea na naging biktima siya ng mali, malisyoso at mga mapanirang impormasyon na mula sa nagpapanggap umano na malapit sa kanya at inilathala at pinag-usapan sa online shows nina Ogie at Cristy. Sunod-sunod raw ang paninira sa aktres ng kani-kanilang programa, kasama na rito ang hindi raw pagbabayad ng tamang buwis ng Kapuso aktres. Kasama ni Bea sa pagsampa ng reklamo ang kanyang abogado na si Attorney Garcia at manager na si Shelly Kuan. Ani ng attorney ng aktres ay matagal nang tiniis ni Bea ang mga malisyosong tirada sa kanya, pero mayroong limitasyon din daw ito. Idiniin ng kampo ni Bea na ito ang kauna-unahang pagkakataon na pumalag ang aktres laban sa nagpapakalat ng fake news para siya ay sirain. Samantala, inihayag ni Ogie Diaz ang kanyang saloobin tungkol dito sa pamamagitan ng isang Facebook story. Aniya ay marami raw ang kumukontak sa kanya upang hingin ang kanyang panig nang sa gayon ay makalathala ng patas at balanseng balita. Punto niya ay mayroong tamang panahon para sagutin niya ang issue. Ayaw niya rin daw maging plastic, at gaya ng parati nilang sinasabi sa kanilang online show na nais nilang makatuluyan sina Dominic at Bea. Buong Facebook story ni Ogie Diaz. Pasensya na sa lahat ng reporters na tumatawag para maging balanse lang ang kanilang report. Naiintindihan ko kayo kung ninangarag kayo ng news desk o ng editor nyo. Makakarating din naman sa amin yan para sagutin sa takdang panahon. Pero eto ha, ayoko nang magpaka-plastic. Tulad ng lagi naming hinihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming makatuluyan sa ending. Inaasahan namang magsasalita si Cristy Fermin ngayong araw patungkol sa kinakaharap na kaso sa kanyang programang Cristy Ferminute sa 1PH. Napakomento naman ang ilang netizens sa isyung ito. Anila, ayon sana lesson yan sa inyong nga showbiz reporter at writer. Hindi porke trabaho nyo yan, lahat ng tao sa showbiz pwede nyo na panghimasukan, lalo na kung nakakasira ng reputation at pagkatao nila, dapat lang talaga kayo idemanda.